Anbiol! Flat! Kita mo, kadarating lang oh. Oh, halata, oh, huli, bilog agad.
And so, ayun na nga guys, good morning, good morning. At si Missus ko ay nagluluto na ng spaghetti at ihanda din sa birthday ni Hanbi. At ito, nagpe-prepare na rin sila at uh, niluluto na yung dinuguan uh, para mamaya. At syempre, hindi papahuli ang minuto, kaya luto na rin. Maya-maya pa eh, pupunta na rin kami dito sa may San Narciso at bibili ng Cindy's. At nandito na rin kami sa may Cindy's sa uh, paggawa ng cake sa may San Narciso.
Si Drake. Ah. Wow, sarap ng bulalo.
Di mo lalo yan?
Ay, hindi ba bulalo yan?
Estopado.
Estopado. Ito ano to?
Kanin.
Wow, fried rice!
Puro kanin, wala ulam.
Ito, ito, ito. Yun oh. Alak na yan.
Ano yung sa ilalim mo?
Alin? Ayan ang igado.
Igado. Ay, dinuguan, Papa Ace.
Ha?
Dinuguan.
Mechado yan.
Masyado ay. Di na dinuguan, masyado.
Ayan kuya, gin, gin, gin yan, di ba? Gin. Oh, ayan, gin oh.
Oo, oh, dito.
Yun yung isa nandun doon, lime. Buksan mo nga pre. Oh, lime, di ba? Oh. Pag pinaghalo mo yan, mojito.
Ito.
Ayan, green na tayo. Wow. Kanin. Uy, kanin.
Wala sa TikTok lang ako sikat eh.
Spaghetti. O, kita mo, kadarating lang, oh. Oh, halata, oh, huli, bilog agad. Ito, may sariling mundo, eh, oh. Sino to, kapatid mo? Ay, hindi. Kala ko kapatid mo. Ay, ito pala, sorry. Ayan, oh, yan. Oh, may sariling mundo, eh, oh. Oh. No. Pupunta na sa Kalawakan. Ayan na, ayan na. Oh.
Ay, Yumi, Yumi.
Oh.
Eh, muna.
Ha? Ano, ano? Hey! Ang itim mo na, hey!
Six and a half hours later.
Yun guys, so luto muna tayo ng pansit. Ayan.
Tapos si misis ko nagluto ulit ng spaghetti. Tapos na late, na late si M A. Hey, M, shout out. <laughs> Na-late ang dating, marami daw deliver eh. So, sila Yumi, Drake, Hanbi, Hanbiol, sila Mama, sila Papa, nandun pa sa kabila. Nasa may R R pa.
Manang Rachel, tumakatapos spaghetti ah.
So, dito naman kami. So, guys, yun. At uh, tapos na ako magluto. Ito, tik tikman nyo muna yung aking niluto. Pre, pahiisog ng konti. Yan. Mm. Pansit, spaghetti, yan.
Batang Quiapo.
Kaya. <laughs> Oh, tahimik ka ngayon ah.
Po.
May sugat ka sa may gilid ng mata. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Tama ka, pre. Hindi naman akin. Kay pre, Bessie Poki ito, ah. Hindi akin.
<laughs> Kumakanta lang ako eh.
Inatambit na ito, tapos karabaw mo lang na.